Ipos na Vincent! Hindi ka mag mali Maliog ka ni mo liog! May pre-consul, tagalit subong mo? Mayo, guro, pacheck up na si Vincent ay. taka tabi eh. Nak, imos na kayo pa-consul, ka? May lollipop to tayaw? Oo, may lollipop to, imos na, malakata. May lollipop to tayaw? Oo, may lollipop to. <coughs> Nak kung kodo. Din no di papin bani mutay. Ora to lang kay ulton dalan si dok. Nga tatay mamun no lipat di, tata. Inis, di tata. si Kira, tayo, tatay ni si ka. Sira ka ba? Sir, papungkuan na ba? Tama, sir. Vincent, yung Pungko di sa bangko. Hinaya lang, sir. No. Sir, anong ginabatsyag ka ba? Tama, sir. Wala ko ganit kabalo, do. Kung anong ginabatsyag ya, si Vincent talang pamangkot, ha? Dugay na na ya. Ang mga gani to, maging ko sa simo do, kayo do, hindi. Ikaw ka hangop sa ginabatsyag ya. Benseng, kano mo? Ha? Ah? Galingin na akong sulok-sulok do, kagabutot akong ulo. <laughs> ano na yung bulong resita ko si Yaman? Ah, resitahan ko lang sa. Amo niyo, tatlo ka buyo, tatlo ka manunggal, kag tatlo ka mangyan, ang kamangyan eh, ipakao mo na siya, basi mga pawan pa ngangin angin sa ulo ya. <laughs> Te dok, salamat Gida. Pila ang sukot mo? Wala ko ka panukot ah. Ang donation niyo lang, dagdag niyo lang dio. Ate, sige dok. Thank you Gidok ah. <makes noise> oh, arebis nyo. dalaya sa mo? pa kakapamilyte ko. Salamat Gidok ah. <makes noise> dai lipat dai mabundi na moneru lipat ni ni kanu ni mo tataya ki pos na vincent ni ka magi pos mali au kanu